Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga abant tips at paalala para sa Life Takay Bongga. July 11, Tuesday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Conflict Day today. Magkaroon kayo ng quality time kung minsan-minsan kasama ang buong pamilya. Gray at 17 sa Rat. Ox naman tayo, makakaranas ka ng hindi magandang mangyari na may kinalaman sa negative energy. Blue at 9 sa Ox. Tiger naman tayo, happy star naman pagdating sa love life, may pagsubok na kailanganin ng mabuting pag-isipan. Peach at 10 ang swerte kay Tiger. Rabbit naman tayo, nasa iyo ang magandang kalusugan ngayong araw. Ngunit huwag kalimutan regular na magpa-check up pa rin ha kay Doc. Pink at 18 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, huwag kang matakot na subukan ang plano mag-invest na alam mo namang tama. Gold at 10 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, ang ngiti at positive mindset ang katapat ng katuparan sa iyong pangarap. Kaya anumang hirap ang iyong pinagdadaanan, ngumiti pa rin at gawing inspirasyon ang mga taong malapit sa iyo. Dagdagan pa ang sipag. Peach at 1 ang swerte sa chart. Horse naman tayo, ang pinakamaswerte ngayong araw. Money star pagdating sa work. Silver at 23 ang swerte sa chart mo. Goat naman tayo, tumbasan ang kabutihan na pinakita sa iyo ng isa bago pong nakikilala pa. Sa ganitong paraan natitibay ang pakikipagsamahan at kapwa mo. Magtutulungan kayo pagdating ng araw. Brown at 4 ang swerte sa chart. Monkey tayo, bigla kang pakikitaan ng maganda ng iyong kaaway. Siya ay may lihim na nakatanggap ng utos na kailangan mag-ayos kayo para gumanda ang kapalaran nyo. Silver at 15 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, magandang idea ang maglalabas-pasok sa isip mo. Ano man ang mapili mo. Gawin agad ito at ganun pa man, mapapabilis din ang pag-unlad mo. Blue at 11 ang swerte sa chart mo. Doggy tayo, magandang magsuot, magpaganda at maging malinis sa katawan dahil dito hahangaan ka ng marami. Red at 4 ang swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, kunin mo lang ang kailangan mo. Sa ganitong paraan, hahangaan ka ng mga taong tumutulong sa iyo. Yellow at 20 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong mga palad ang salalay ang inyong tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante.